Hello, magandang magandang morning mga kagulay, mga ka-farmers, Luzon, Visayas at Mindanao. Nandito tayo ngayon mga kaibigan sa farm natin o kaya pinagtamnan natin ng talong. So ito, kikita nyo patay na. Wala na, hindi na siya mabubuhay. So, ang ibabahagi ko naman sa inyo ngayon, nag-double cross tayo, nag-double purpose tayo ng tanim. Bali yung talong natin, patay na. Tinamnan naman natin ulit ng sitaw. Okay. Ito, ipapakita ko sa inyo ang tanim naming sitaw dito sa patay na talong. Para hindi na magastos sa pagpapalagay ng balag. Oh. Kaysa titigpasin o kaya itra-tractor, eh sayang naman, kailangan na lang na dobleng tanim o taniman sa ano. O sige, ito ipapakita ko sa inyo. So ito guys, bali itong talong namin, patay na. Ito. Wala na siya, patay na. Pero may tanim siyang sitaw. Ito. Nakaakyat na sitaw. Bali 14 days na yung sitaw natin. Ayan, no. Kaya pakinabangan naman siya. Ito, may ano na siya, bulaklak na. Bali ang sitaw kasi 25 days to 35 days, may pitil na o kaya bunga. O ito. Nandito na siya sa taas. Kaysa itra-tractor naman yung sitaw, yung talong, sayang naman. Kaya tinamnan lang natin para magsilbing balag ng sitaw natin. Ayan o. Pagkatapos, ito naman sa gitna, nakipapansin nyo, nakikita nyo, medyo madamo. Kailangan na rin natin ano yan, sprayan ng herbicide para mamatay. Tuloy-tuloy na malinis yung sitaw natin. Oh. Ayan. Bale, ito pala si Kuya Will. Ayan. Nag-i-spray siya ng herbicide. Bali yung ini-spray niya si Kuya Will, contact herbicide yan. Ayan. Kailangan lang tamaan yung damo. Oh, ayan. Ayan po kailangan pag-spray. Pero yan, sitaw na yan, oh. Ayan, oh, sitaw. Nakaakyat ng sitaw. Eh, yun naman, damo lang ang tinatamaan. Oh, ayan.
Pinapatay po lahat ng uri ng damo pag tinamaan yung gamit nating herbicide. Oh. Ayan. Dito sa baba, may inisprayan ako na 2 days before. So patay na yung damo. Ito, ipapakita ko sa inyo. Ang na-sprayan ko, unang in-sprayan ko. Bali, pangatlong araw ngayon. So, ang bilis mamatay yung damo. Oh, ito yung talong namin, oh. Yung sitaw natin. Yan. Bali, ito yung talong na aakyatan. Bali, may tanim na lahat yan. Ayan, oh, sitaw na yung sitaw na talaga yung nabubuhay. Ayan. Ayan, oh, ito. Ito yung tinamnan natin ng inisprayan natin ng herbicide. Kitang-kita nyo naman, oh. Ayan, patay na lahat, oh. Sunog. Pangatlong araw. Bali ito, natitira na lang, oh, sitaw. Ayan. Yung kulay green na nakikita nyo, sitaw na lang yan. Oh. Ayan, oh. Sitaw lahat yan at mga kulay green, oh. Ganyan pa yung gamit nating contact herbicide. Ayan. Yan, ito, wala nang damo to. Patay na. Ayan po, yung gamit nating contact herbicide. Pero naman dito yung sa puno, yung hindi namamatay na damo, ayan, papalinis na lang natin. Pero ito, 100% patay na yung damo. Kitang-kita niyo naman, sunog na sunog. Ayan. Bale ito, yung inisprayan natin kahapon, ayan, magyeyelo na rin siya. Pagkatapos itutuloy natin kasi umambon, tinigil natin. Kasi pag hindi natin ito itigil pag umaambon, hindi rin namamatay. Ayan, oh. Ang ganda na yung sitaw natin. Oh. Ayan. Within 3 to 5 days, ayan, tuluyan ng malinis. Ayan. Makita na kung gaano kaganda yung sitaw. Bale ito, oh. Ayan. Sitaw na lahat tong mga dahon na nakikita nyo na kulay green. Ayan. Pero ito, kung kailangan lagyan ng balag, oh, papasukan natin dito kasi parang ano eh. Ayan, oh. Kaya baka kulangin itong ng talong, dagdagan natin kahit hanggang ganyang kataas para magtuloy yung ng sitaw natin. Ayan, oh. Mga sitaw na yan, oh.
Ganun lang po ang diskarte, mga kasaka, mga ka-farmers. Kung pwede nyo pang pakinabangan, kasi napakamahal ngayon ng kwan, ng pambili ng balag o kawayan. Eh, pakikinabangan pa naman, eh, ang buhay ng ano, bahay ng sitaw, nasa ano lang, 2 months. Ayan. Ganun lang po katagal ng buhay ng sitaw. Ayan. Okay, hanggang dito na lang yung videos natin. Maraming salamat sa inyong panonood. Don't forget to like and share and subscribe. Maraming maraming salamat. Rak TV Vlog, ang iyong kasaka.